Ilan taon ka na sa LTO? 8 years. Para hindi masayang ang oras natin, with respect sa iyo, Director, ako na lang magkukwento kasi may ebidensya naman. Si Rider nahuli ng enforcer natin, Mr. Villegas. At according to him, binilugan ni Mr. Villegas yung year model 2022. Director, para walang kalituhan, simplihan na lang po natin. Rehistrado ang motorsiklo ng 3 years. 2023 plus 3, 24, 25, 26. Now, ang nakita ni Enforcer Villegas, 2022 yung model. Kaya dapat daw, expired na siya. Itong ebidensya, Director, tinikitan siya ni Mr. Villegas, unregistered. Kahit, Director, ang date ng siya ay nahuli is June 13, 2024. Kapatid, alika, rehistrado siya ng March 2023. Ang official receipt niya, March 2023.
Yes, sir.
Ang binayaran niya sa MVUC, 900 pesos. Motorsiklo, 3 years. Yung ibang detalye, kahit hindi natin pag-usapan, malinaw na siya ay rehistrado hanggang 2023, 24, 25, 26. Ngayon, siya ay hinuli ng enforcer ninyo ng June 13, 2024. Ang tanong natin, nagbayad siya ng 10,000 for investigation pa ito, eh. Kaya ang term na ginagamit ko, Director, assuming. Assuming, after the investigation, na nakita, mali ang apprehension, ay ang rider nagbayad na ng 10,000. What will be your recommendation, Director?
Bakit niya binayaran?
Siyempre, mas marunong ako sa kanya.
Yeah.
No? Una, hindi natin siya pwedeng questionin sa ganung bagay. Why? Dapat ang ating enforcer marunong. Hindi natin pwedeng i-expect na ang motorista ay marunong kaysa enforcer. So, dahil nagtitiwala siya na tama ang huli, nagbayad siya. Okay. Now, in-advise sa nung kasama, nung may-ari ng motorsiklo, mali yan, tumawag ka kay Congressman Bosita. So, we evaluated the documents. Uy, mali nga. Huwag nating ipasa yung bola, Director, sa motorista. Ang tanong dito, Director, base sa ebidensya, base sa rehistro, mali ang huli ng enforcer ng LTO. Hindi pwedeng ganon ang atake. Kasi, Director, pag ganon ang atake, walang public service doon. Why? For so many times, naipakita natin, there are personnel of LTO, hindi alam yung tamang pagpapatupad ng batas. Ano pang i-expect natin sa motorista? Gusto ba nating sabihin, ay marami kaming enforcer na hindi marunong, dapat ang motorista marunong? No. Ang usapin na lang dito, Director, simplihan natin sa ngalan ng public service, tama o mali ang huli?
Eh, ganito, the law enforcer, just like you when you're still in the Highway Patrol Group, In the performance of your duty, you enjoy the presumption of regularity in the performance of duty.
Pero hindi yan ano, absolute.
Basta mahuli ka, yeah, that's correct.
Hindi yan absolute.
That presumption of regularity in the performance of duty is a presumption.
Presumption lang.
Now, who will rebut that presumption now?
Presumption.
Apprehended.
Yes, that's why kaya nandito kami. Maging patas tayo in the name of service, Director. Kung yung enforcer natin hindi marunong, what can we expect from the motorist? Now, meron tayong advokasya. Dumulog sa opisina. And we evaluated the documents. And we found out na mali nga ang panghuhuli. So, wag na natin pahabain, Director. Simplihan na lang natin. Sa ngalan ng public service, mali ang huli.
Ngayon, nagbayad na siya ng 10,000, there is now a protest after the case was settled and paid, and fine paid. So, ngayon, titingnan natin ngayon kung tama ba yung apprehension.
Exactly.
That is now your point, Congressman, that we will look now into the question whether or not the apprehension is correct. But insofar as the adjudication is concerned, since the apprehended driver did not contest the apprehension, instead he admitted the offense charge.
Eh, huwag tayo doon, Director. Considering na nagbayad, you presume na ina-admit niya. Ang sinasabi ko nga, Director, kung ang enforcers ninyo, even district officers, marami ko nang napatunayan, hindi marunong magpatupad ng batas, what can we expect from the motorist? Now, kalimutan na natin yung issue na yon.
What is the remedy? What is the remedy?
Ngayon, kaya ni-request ko kay Director, iharap yung competent personnel. Kasi hindi ko i-advise sa kanya na mag-file ka ng contest, attend ka ng hearing, balik ka, dahil sa current system ng LTO, Director, absent siya sa trabaho, attend siya hearing, absent siya for the resolution, after you find out na mali ang apprehension, cancel ang huli. Ay di, yung absences niya sa trabaho, hindi naman binabayaran. O, bakit ko i-advise na mag-contest pa? Ngayon pa lang, sa ngalan ng public service, we can easily determine na mali ang apprehension. Bakit natin paikot-ikutin pa? Ay may ebidensya na. Gusto ko, i-verify nyo ngayon to. Kung narehistro siya ng 2000, kasi siyempre, Xerox lang ito, Director. O, verify nyo kung totoo, rehistrado. Huwag na nating pag-usapan yung ibang anggulo. Ang usapin lang, mali ang huli. Paano ngayon yung 10,000 ni rider na isang buwan niyang ipapaghanap buhay?
Pag mali ka talaga, how many Cases I have dismissed there, Congressman.
Excuse me, Director.
Di bali,
Ang sinasabi ko nga, sa ebidensya ngayon, kaya na nating sabihin mali ang huli. Pero pag ganyan ang stand mo, Director, nire-respeto naman kita. Pero ang nararamdaman ko, kung ganyan ang posisyon ng LTO, walang public service dyan. Kasi dito pa lang sa ebidensya, makikita na natin mali ang huli. Ganito na lang para hindi masayang ang oras natin pare-pareho. On behalf of the motorcycle owner, kung ako lang ang magsasalita, 100% mali na apprehension. Pero wala ako sa position dahil Xerox ang hawak ko. Ang gusto lang naming i-demand ngayon, i-check ninyo, makita natin, mali talaga ang apprehension.
Hindi, okay. So,
Anong verification result?
3 years.
Oh, 3 years.
2026. Hindi siya March, sir, August.
Okay.
Oh. So, 3 years siya. 3 years siyang rehistrado, brother, enforcer, 3 years siya. Definitely, as per verification of the concerned staff, na ito ay rehistrado ng 3 years, mali ang apprehension. Alam natin, pag naipasok sa kaban ng bayan, hindi katulad yan sa restaurant, pag napasobrang bayad mo, withdraw mo na.
Na pwedeng i-reimburse. Reimburse.
Tama po ba?
Yes, sir.
Ngayon, bilang advokasya ito, hindi ko ito i-sacrifice. Babayaran ko ito ng 10,000. Isa lang ang request ko. Imbestigahan nyo and we expect corresponding administrative sanction against your enforcer. Kasi kaya ang mga enforcers, even police personnel, police officers, local enforcers, district officers, kaya malalakas ang loob gumawa ng mali eh. Cancel lang naman ang huli. Wala man namang administrative sanction. Brother Jerry, bigay mo yung 10,000 niya. And by the way, directors,
Yes.
number one, please address immediately cancellation of apprehension kasi may equivalent demerits ito. And hindi siya makakwalify for 10 years validity ng lisensya.